Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Emong, napanatili ang lakas at inaasahang lalabas sa bukas sa Philippine Area of Responsibility.
Napaulat naman na nasawi dahil po sa pinagsamang epekto ng habagat at mga bagyo. Umabot na huyan sa labing siyam.
Samantala mga kabrigada, fashion show tuwing SONA. Huwag na raw sanang mangibabaw sa gitna ng kalamidad na kinaharap ng mga Pilipino ayon sa isang senador.
Ang mga Pilipino naman ligtas pa rin daw ho sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Cambodia at ng Thailand ayon sa D F A.
Baste Duterte naglatag ng mga kondisyon tulad ho ng drug test bago ituloy ang boxing match kontra P N P Chief Torre.
At si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nilinaw ho ng I C C na nananatili pa rin sa kulungan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide, Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Biyernes mga kabrigada, July twenty-five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa ring mananalasa ang bagyong Emong sa bansa ayon ho sa PAGASA. Huli itong namataan sa katubigang sakop ng San Fernando, La Union. Taglay nitong lakas ng hangin na aabot sa one hundred twenty kilometers per hour at pagbugso sa one hundred sixty-five kilometers per hour at patuloy po na kumikilos pahilagang silangan sa bilis na twenty kilometers per hour. Inaasahang babaybayin nito ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan at Isabela. Paalala ng PAGASA, ang nasabing mga lugar ang direktang makararamdam ng epekto ng Typhoon Emong at malalakas na hangin ngayong araw. Dahil dito mga kabrigada, nag-abiso ang State Weather Bureau na maghanda na ang mga residente sa lugar dahil sa pananalasa ng naturang bagyo.
Gayunpaman, asahan pa rin ang maulang panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil po sa bagyo at sa patuloy na pag-iral ng habagat. Samantala, batay ho sa pagtataya ng PAGASA, Sabado ay posibleng lumabas na ho ng Philippine Area of Responsibility ang Emong at magiging isa na lamang itong L P A. Dahil po dito, inaasahang magiging maayos ng lagay ng panahon pagdating ng araw ng Linggo.
Brigada Balita Nationwide.
Nakataas pa rin naman itong signal number four sa southwestern portion ng Ilocos Sur at sa northern and central portions ng La Union. Signal number three naman po sa southern portion ng Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, kanlurang bahagi ho ng Apayao, Abra, kanlurang bahagi po ng Kalinga, western portion ng Mountain Province, western portion ng Benguet at maging yung northern portion ho ng Pangasinan. Signal number two naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte at Pangasinan, hilagang bahagi ng Zambales, nalalabing bahagi ng Apayao, Zambales at Kalinga, gayon din ng Benguet at Ifugao. Signal number two naman ho sa Batanes, Cagayan kasama yung Babuyan Islands, northern and western portions of Isabela, northern o northwestern portion ng Quirino, western and central portion ng Nueva Vizcaya, northwestern portion ng Nueva Ecija at sa hilagang bahagi ho ng Tarlac. Signal number one naman sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Aurora, nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, Tarlac, western and central portion ng Pampanga, nalalabing bahagi ho ng Zambales at maging sa nalalabing bahagi ng Bataan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Naiulat na nasawi dahil sa pinagsamang epekto ng habagat at magkakasunod na mga bagyo. Umabot na huyan sa labing siyam. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live.
Labing siyam na individual na ang naiulat na nasawi dahil sa pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Crising, Dante at Emong. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mula sa nabanggit na bilang, tatlo na ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo at habagat. Ang mga biktima ay mula sa Regions three, ten at Caraga. Samantala mayroon pang labing isang naiulat na nawawala at walo ang injured. Patuloy pang nadaragdagan ang mga apektado ng sunod-sunod na sama ng panahon. Lumobo pa sa three point three million individuals o katumbas ng nine hundred twenty-six thousand ang apektado mula sa labing pitong rehiyon sa bansa. Sa bilang one hundred sixty-nine thousand pa o halos forty-six thousand families ang nanunuluyan ngayon sa mahigit isang libong evacuation centers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman po ng Philippine Air Force na inaasahan nilang makararating na sa bansa ang tulong mula ho sa Amerika para nga po sa pananalasa ng bagyong Emong at iba pang weather disturbances. Kabilang na nga ho sa mga ipadadala raw ng Amerika ay ang tulong para po sa relief and response and humanitarian assistance sa A F P para po sa mga lubhang naapektuhan ng kalamidad. Paliwanag pa ho, kabrigada, ni P A F Deputy Spokesperson Major Joseph Calma. Kasalukuyan nasa Japan na. Ito pong K C one three five aircraft ng U S na meron na pong bitbit na H A D R equipment o yung Humanitarian Assistance and Disaster Response Equipment. Bukod nga ho sa tulong sa Amerika, sinabi ni Calma na nakahanda na rin ang kanilang higit forty assets na magagamit kung sakaling kailanganin ho ng karagdagang tulong para sa immediate evacuation operations at iba pang humanitarian assistance na kakailanganin ng publiko.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, malalakas na bagyo dulot ng climate change, hindi na raw dapat ituring na unusual. Pangmatagalang paghahanda kailangan ayon kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mas pinaigting na paghahanda ng pamahalaan sa gitna ng lumalalang epekto ng climate change na nagdudulot ng mas madalas at mas matinding kalamidad sa bansa. Ayon sa Pangulo, hindi na dapat ituring na emergency o unusual ang malalakas na bagyong pumapasok sa bansa. Giit niya, binago na ng climate change ang nakasanayang pattern ng panahon at lokasyon ng mga binabahang lugar, kaya't kailangan palitan na rin ng pamahalaan ang tradisyonal na pananaw at ihanda ang bansa sa paulit-ulit na epekto ng mas malalakas na bagyo. Binigyang diin ng Pangulo na sa halip na puro mitigation o pansamantalang tugon, kailangang ituon niya ng gobyerno ang plano sa adaptation upang matagalang paghahanda tulad ng pagtatayo ng mga permanenteng evacuation centers at mas marami pang health centers. Samantala sa ngayon, tiniyak ng Pangulo na patuloy ang relief efforts ng pamahalaan sa mga apektadong lugar at patuloy ang pag-aaral ng gobyerno kung paano mapapalakas pa ang kakayahan ng bansa na makasabay sa hamon ng climate change.
Palitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual, hindi ito emergency. Ito gayon talaga ang panahon. Tayo kasi nung lumaki tayo, very maliwanag na maliwanag kung kailan ang typhoon season, uh, maliwanag na maliwanag kung saan nagbabaha. Ngayon, hindi na ganon. Kaya nagbago lahat. That is the fact of the climate change. And uh, We are now having to think more, of course, mitigation, kung ano yung mga pwedeng gawin para matulungan nga yung mga naging biktima. Pero in the longer term, kailangan na kailangan na natin mag-isip tungkol sa adaptation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito hong AKAP, dapat daw ho yung pondohan sa twenty twenty-six national budget matapos makatulong sa mga biktima ng bagyo at mga pagbaha. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Iloilo First District Representative Janette Garin na dapat pang pondohan ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa twenty twenty-six national budget. Sa pulong balitaan, iginiit ni Garin na kitang-kita ang napakalaking tulong ng AKAP sa mga naging biktima ng Bagyong Crising, Dante at Emong, gayon din na pinaigting na hanging habagat. Pinakinabangan anya ito ng mga residenteng hindi makapagtrabaho dahil sa malakas na ulan at malawak na baha.
Ang tugon ng Bagong Pilipinas ay agad-agad na serbisyo sa taong bayan. So if we look at the context, um, uh, okay, may bagyo, may sakuna. Ilan dito yung nawalan ng hanap buhay? Ilang driver ang hindi makapamasada? Ilang uh, daily wage earners ang hindi makapunta sa trabaho or walang trabaho kasi nga binabaha? Ilan dito yung mga namamalengke, nagmamanicure, nagpipedicure, um, kung ano-ano doon na mga trabaho na talagang para lang maibsan yung kanilang hirap. And this is actually the context by which AKAP was conceptualized.
Pinawi rin nito ang pangamba na magagamit bilang political tool ang AKAP. Punto ng kongresista, kung tutuusin ay mahigpit ang Department of Social Welfare and Development sa assessment ng mga benepisyaryo ng AKAP.
Ang daming rejected ng D S W D. Ang daming requirements, napaka-stringent, hindi siya ganun kadali. Pero syempre, yung mga nagrereklamo, nakikita natin, ang gusto lang naman pala nila eh, sila yung maghawak ng pondo. So, our judgment on specific programs should be based on the impact. Ito na nga ang AKAP. Magtrabaho ka, tutulungan ka ng gobyerno. Nung dati naman, nung wala yung AKAP, ang daming reklamo na yung mga ibang katulong, yung ibang mga nagtatrabaho, humihinto na ng pagtatrabaho kasi hinihintay na lang nila yung ayuda.
Ang papel umano ng mga mambabatas ay siguruhing walang pamumulitika sa distribusyon, habang mahalaga rin ang gampanin ng local government units sa pagtatalaga ng lugar ng payout at manpower. Dahil dito, nakatitiyak si Garin na pilit na binabato ang programa dulot ng crab mentality at base lamang sa marites o chismis. Mababatid na nasa apatnapu't dalawang congressional district sa Metro Manila at Rizal ang nakatanggap ng AKAP funds na ilalaan sa mga naging biktima ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Brigada Balita.
Ito raw fashion show tuwing SONA, huwag na raw sanang mangibabaw sa gitna ng kalamidad na kinaharap ng mga Pilipino ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senator J V Ejercito na maiiwasan na ngayong State of the Nation Address ang paggarbuhan ng damit at ang mala fashion show ng mga taong dumadalo rito. Anya, tulad nga ng nauna niyang pagtindig, hindi dapat gawing magarbong okasyon ang tulad nito, lalo na't marami raw Pilipino ang naghihirap pa rin sa ngayon dala nga ng pananalanta ng bagyo. Maaalala, maliban kay Ejercito, umaasa rin si Senadora Loren Legarda na magiging simple lang ang gagawing SONA at maging ang pagbubukas nila ng regular session. Matatandaan, sa Lunes naman magaganap ang ikaapat na SONA ni P B B M at ang pagsisimula ng sesyon ng twentieth Congress. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman po ng Philippine Department of Foreign Affairs na wala hong Pilipinong apektado. Diyan nga po yan sa sagupaan ng Thailand at Cambodia. Ito nga ho'y matapos masawi ang labing isang individual na karamihan ho ay mula sa tatlong probinsya sa Thailand, habang isa naman po ay sundalo ng Cambodia. Tunay ho nito, tiniyak naman ng D F A na patuloy ho ang kanilang pagmomonitor sa sitwasyon at handa ho sila magbigay ng mga posibleng tulong sa mga Pilipinong nasa dalawang bansa kung kinakailangan. Gayunpaman, nanawagan po ang Embahada ng Pilipinas sa Thailand at Cambodia na i-consider ang kaligtasan at security ng mga sibilyan na maaari maapektuhan ng lumalalang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Tinatayang may humigit kumulang thirty thousand Filipinos ang naninirahan at nagtatrabaho sa Thailand at pitong libo naman ho sa Cambodia. Matagal na raw ho may alitan sa teritoryo ang dalawang bansa at muli lang tumaas ang tensyon noong Mayo matapos magkaroon ng engkwentro na ikinasawi ho yan ng isang sundalo ng Cambodia.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Hindi basta kakasa sa charity boxing match si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban kay P N P Chief General Nicolas Torre the third ng walang kondisyon. Ayon kay Baste, saka lamang umano siya papalag kay Torre kapag sinabihan daw nito ang kanyang amo na si Pangulong Bongbong Marcos na ipa-hair follicle drug testing ang lahat po ng mga government officials sa bansa.
Usapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Giit pa ni Duterte, mga kabrigada, kung gusto umano ni Torre ng suntukan, hindi na umano dapat nito ginagamit ang pagbaha sa Metro Manila. Samantala, matapos naman na naging pahayag na ito ni Baste, pinutakti siya ng batikos ng publiko. Dahil sa mga kondisyon na ito ay tila naduwag daw siya dahil siya naman daw ang unang naghamon kay Torre.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng International Criminal Court I C C na hindi pa rin ho nagbabago ang estado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang detention facility. Yan ho'y sinabi ng I C C matapos ho nilang katigan ang hiling ng kampo ni Digong na ipagpaliban ho muna ang desisyon para nga ho sa inihihirit na interim release o yung kanyang pansamantalang kalayaan. Ayon po sa International Tribunal, nakakulong pa rin naman si Duterte sa The Hague sa the Netherlands. Wala umunong epekto ang kanilang desisyon sa pananatili niya sa kulungan. Sa ngayon, apat na buwan na hong nakakulong si Duterte sa detention facility ng I C C matapos po siyang arestuhin noong March eleven dahil daw sa kasong Crimes Against Humanity.
Brigada Balita Nationwide.
Inihain naman ni Senador Bong Go ang Senate Bill Number six six seven o yung Media and Entertainment Workers Welfare Bill. Layon ho niya na mabigyan ng sapat na proteksyon, benepisyo at security sa trabaho ang mga nagtatrabaho sa media at entertainment industry na madalas po'y humaharap sa panganib, lalo na tuwing may kalamidad. Sa ilalim po ng panukala, iminamandato ang pagbibigay ng makatarungan at sapat na pasahod sa mga manggagawa sa nasabing mga sektor. Kasama rin dito ang pagbibigay ng hazard pay sa mga itinalagang mag-cover sa mga conflict zones, mga lugar na nasa lanta ng kalamidad at mga lugar na may banta ng malulubhang mga sakit.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, kung madalas hong napupuyat ang inyong mga teenagers para lang makasubmit ng school activities. Lalo na nga po't ngayon, may asynchronous requirements, wala pang in-person classes. Eh mas kailangan po ng mga bata ng bitamina para po hindi basta-basta humihina ang kanilang katawan at magkasakit. Kabrigada, isa huyang paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Sabi ng Standout, dapat kumain ho kayo ng masustansya at ugaliin pa rin ng sapat na pahinga. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.